Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Ngayon katatapos lang po yung paggunita ng mga Hudyo sa Holocaust. Sino bang hindi nakakaalam ng Holocaust, di ba? Ilang milyon na mga Hudyo ang pinatay ng mga Nazis na pinangungunahan ni Hitler. At hindi lang po mga Hudyo ang biktima dito, pati mga Romanis, mga L G B T, mga unhealthy person at mga disabled person, pinatay ng mga Nazis. Iba't iba ang istorya ng bawat uh, Holocaust survivor. Ang dati kong alaga na si Lola Rosa ay isang Holocaust survivor. Noong naganap ang Holocaust, fifteen years old na si Lola, kaya alam niya, uh, maliwanag sa kaisipan niya kung ano yung nangyari. So naikwento niya sa akin kung ano yung pinagdaanan niya. Ang si Lola Rosa ay nakatira sa Poland. Kasama niya ang kanyang ina at dalawang kapatid na lalaki. Panganay siya sa magkakapatid. Ang kanyang tatay, uh, iniwan sila ng kanyang tatay. Maliit pa lang sila. Umalis daw ito at hindi na bumalik. Uh, kaya nung naganap yung World War Two at pinaghahanap na sila ni Hitler, tumakas sila from Poland to Siberia, Russia. Naka, hindi sila nahuli or nadakip ng mga Nazis, pero hindi naging madali ang buhay nila sa Siberia kasi ang klima doon ay negative forty degrees Celsius. So parang nasa freezer ka. Uh, napakalamig daw noon. And na, nakatira lang sila sa maliit na kwarto, walang kuryente, at marami sila, mga Hudyo din na nakatakas sa, sa mga Nazis. Yun, dahil sa gutom at lamig, namatay ang kapatid ni Lola na isang lalaki. And yung pagkain daw nila doon ay isang pirasong tinapay lang. Isang araw mo nang kinakain yon. At kung maganda-ganda daw yung klima, maaliwalas, pumupunta sila sa fields. Nagnanakaw daw sila ng mais at mga root crops. Ganoon sila nakapag-survive. And nung matapos yung giyera, pumunta sila sa Germany. Doon niya nakilala yung kanyang asawa na si Lolo Joseph. Hindi ko na nadatnan si Lolo Joseph. Um, nung nag-start ako magtrabaho kay Lola Rosa, pat, uh, eight years na siyang patay. Pero si Lolo Joseph ay isang Auschwitz survivor. Nasa concentration camp siya. Uh, nakasurvive siya doon. At doon sa Germany na din, ipinanganak yung kanilang panganay na si Zelda. Yun yung pinupuntahan ko lagi kapag uh, uh, ako'y iniimbitahan.
And nung naging maayos na yung sitwasyon, mas pinili nila na tumira dito sa bansang Israel kaysa bumalik sa Poland. Yun, ganoon yung naging istorya ni Lola Rosa. Pero bawat istorya ng mga survivor, pait at lungkot yung kanilang dinanas, napakahirap po. Itong Holocaust, napakasakit po na pangyayari para sa mga Hudyo. Pero may mas masakit pa pala na magaganap. Ito yung October seven. Mas masakit para sa kanila kasi dito mismo sa loob ng bansang Israel naganap at ginawa ang karumaldumal na pagpatay sa mga Hudyo. Itinuturing po itong second Holocaust kasi sa isang araw, mahigit sa isang libo ang pinatay. Brutally murdered po. And itong mga Hamas, ito yung mga modern Nazis. And alam nyo ba, noong pumasok sa Gaza yung mga I D F, marami silang mga na-confiscate na mga libro, uh, libro ni Hitler. So, ibig sabihin, binabasa po ng mga Palestino ang libro ni Hitler kung ano yung ginawa ni Hitler sa mga Hudyo noong panahon ng Holocaust. And ganito din yung ginawa ng mga Hamas noong October seven. Napaka-brutal po. After ng October seven, ramdam naming mga O F W, iba na ang bansang Israel. Napakalungkot po. Umiiyak ang bansang Israel. And until now, dahil sa mga hostages, wala silang magawa. Hindi nila alam kung paano i-save ang mga hostages sa kamay ng mga Hamas. And hindi nila alam kung ilan pa ang buhay. Kahit mga, may mga celebration silang mga ginagawa sa mga holidays nila, hindi nila magawang magsaya kasi nga um, may mga tao na umiiyak at malungkot. Yun, um, alam nyo ba na kaming mga O F W, alam namin, kasi ako, tinatanong ako madalas ng uh, amo ko, at hindi lang mga amo ko, pati yung kapitbahay namin kapag nakikipagkwentuhan kami or yung mga kakilala namin, tinatanong ako, bakit kami hate na hate ng mga tao? Alam ko kahit mga ka-O F W ko dito sa bansang Israel, alam ko na tinatanong ng mga employer nyo yan sa inyo. Alam nyo ba yung sinasa-, sinasagot ko na lang ganito. Um, hindi kasi nila kayo kilala. Kami kilala namin kayo na isa kayo sa mabait na tao dito sa mundo. Yun yung sinasabi namin sa kanila.
Kaya napakasakit po yung mga nangyayari dito sa bansang Israel. Lalo na yung mga I D F na mamatay sila, ang babata pa nila. twenty, twenty-one years old, nineteen years old. So doon pa lang nag-start yung buhay ng isang tao, di ba? Yung iba nga, um, buntis yung asawa, yung mga namatay na sundalo, buntis yung asawa, minsan bagong kasal. Yun, ang sakit lang. Masakit lang sa bansang Israel. Until now, umiiyak yung bansang Israel. Ramdam namin yun. Yun, sana nagustuhan niyo po ang aking video. Paki-like po ito and please subscribe po sa aking channel. Maraming salamat and God bless. Please po, pray for Israel.